Hello mga master, mga idol. Gusto ko lang sagutin sa video na to yung tanong na papaano mo masasabing 10 years experience in angling noong nagkaroon ka ba ng set gaya ng rod and reel o kahit noong kawayan pa ang gamit mo sa pamimingwit? So, yan po yung ating sasagutin ngayon, mga master. Hindi na tayo sasagot ngayon sa ating kuro-kuro lang o sa ating kaisipan. Kailangan na po natin gumamit ng dictionary. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng angling? Ano ba ibig sabihin ng angler? Umpisa natin kung anong ibig sabihin ng angling, mga idol, mga master. Ito ay dictionary na definition from Oxford Languages. Angling: the sport or pastime of fishing with a rod and lines. Recreation such as walking, boating, and angling. Yun po yung ibig sabihin ng angling sa Oxford Languages. So ayun mga idol, malinaw ang sinabi ng ating dictionary na ang angling ay fishing with a rod and line. Eh bakit may reel? Ngayon titignan natin ano ba ibig sabihin ng angler. Ito mga master yung ibig sabihin ng angler sa definition ng Oxford Languages. Angler, a person who fishes with a rod and line. So, angler daw ay ang tawag sa tao na nangingisda na gamit ang rod at line. So ngayon, dahil tinutukoy doon yung rod, ano ba ang ibig sabihin naman ng rod? So ito naman yung ibig sabihin mga idol, mga master ng fishing rod. A long tapering rod to which a fish's line is attached, typically on a reel. So ayun mga idol, mga master, sana malinaw na sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng angling at ano ang angler. Kung ikaw ay gumagamit ng rod, line at reel, ikaw ay isang angler. At ang iyong sport ay angling. Thank you and God bless.